Hi guys! Good morning! So, sa video ito ay matutunghayan ninyo ang ilang mga eksena sa mga horror movies noong araw na nakapagbigay ng trauma o takot sa akin. So, marahil yung iba sa inyo is familiar na sa mga pelikula na to at naalala ko pa na pinapanood namin ito ng mga tiyuhin ko, ng mga parents ko, tsaka ng mga kapatid ko, and even my cousins na for sure, pagka napanood nila is magbabalik tanaw sa alaala nila yung mga pelikula na to. Una rito ay ang eksena sa pelikulang Darna Kuno ni Dolphy, na kung saan ay nililigawan ng isang engkanto o tikbalang si Lotis Kay na gumanap bilang Annabelle.
Annabelle, yuhu, Annabelle.
So, ayan yung pelikula o yung eksena, no? Nakakatakot. Boses pa lang ng tikbalang, natatakot ka na. <laughs> So, isip ko noon, yung boses, no? Yung boses kapag ka narinig mo siya. Pag nasa dilim ka, naglalakad ka, inutusan ka ng nanay mo na may bibilhin ka sa tindahan. Tapos bigla mong maiisip, no? May tatawag sa pangalan mo. Ray! Di ba? Ganun ba? <laughs> So, nakakatakot. <laughs> Yung top 2 naman natin is yung eksena sa pelikulang Nightmare on Elm Street, na kung saan ang bida ay ang killer na si Freddy Krueger. Minsan, mag-isa ako sa bahay, tapos biglang maiisip mo, what if kung nandito si Freddy Krueger, no? Habang natutulog ka, bigla kang hinigop. Ah! Diba? So, nakakatakot siya. That time, takot talaga ako kay Freddy Krueger noon sa pelikulang to. So, pero we enjoyed watching this. Lalo na kapag marami kami. So, yung takutan is iba. Iba yung dating. Bago natin i-reveal yung top 1 choice ko, is special mention natin yung mga eksena sa mga ilang pelikula. Kagaya nung eksena sa pelikulang Mang Kepweng na kung saan tumubo yung ulo ni Piling sa likod ng batang si Dranreb Belleza. So yung ulo na yon, nag-umpisa lang siya parang pigsa. Then later on is parang lumaki siya hanggang sa lumabas yung ulo ni Piling. Tapos yun, pinagamot yung bata kay Mang Kepweng. So unfortunately, hindi ko mahanap yung video tsaka yung picture, sayang, no? Nakakatakot siya, kaya pagka nagkakasugat ako noon, <laughs> ang takot sa akin ng mga auntie ko tsaka ng mga uncle ko is, hala ka, lalabas yung ulo ni Piling. <laughs> Another special mention na pelikula naman is yung eksena sa Panday na kung saan hinabol ng White Lady si Bentot. No? So, may White Lady doon sa isang village na nanghahabol ba, nananakot. Tapos hinabol si Bentot. Yun, isa pa yun. Katakot din yun. Kapag ka inutusan ako ng nanay ko na bumili sa labas, tapos, syempre, di pa naman gaanong maliwanag yung mga kalye nun. So, bigla ko naiisip, what if kung may lumabas na white lady rito, hinabol ako? So, di ba? Nakakatrauma. <laughs> At syempre, ang number one choice natin na talagang nakapagpatrauma at nakapagpatakot sa akin nung kabataan ko ay walang iba kundi ang eksena sa afternoon program noon na Shaider.
Pulang mabangis na halimaw at mga alagad namin, baguhin ang inyong kaanyuan. Mag-anyong tao kayo bilang balatkayo ninyo.
So, ayan, ayan. Yan talaga yung nakapagpatrauma sa akin nung bata ako. Yang nilalang na yan. Kasi naalala ko nun, up and down yung bahay namin, yung luma namin bahay, up and down yun. Tapos yung CR nasa baba. So, syempre, pag gabi, iihi ka, tatakot kang bumaba ngayon dun sa baba kasi baka biglang lumitaw yung unano, anghel na yan. Di ba? <laughs> So, yun, nakakatakot talaga yan. Hanggang ngayon, pagka minsan naiisip ko, natatakot ako sa kanya. Hindi ko alam kung bakit. Hindi naman siya totally nakakatakot talaga yung itsura niya. Pero, imagine, di ba? Anghel, tapos unano, tapos may turutot ba? Nasa isang madilim na lugar ka, tapos bigla siyang lulitaw. Tuturutotin ka sa mukha. <laughs> So, yun yung nakakapag-ano sa akin. Dumating pa sa point na tinitiis ko na lang yung ihi ko kapag kagabi. Kasi nga, natatakot nga akong bumaba. Ayoko naman din magpasama sa mga kapatid ko ba na bumaba lang. Siyempre, nahihiya naman ako. <laughs> So, yun yung mga pelikula nung araw na nakapagbigay ng takot sa akin or trauma. So, very memorable sa akin yung mga pelikula na yun. Masasabi ko na malapit sa puso ko. Siyempre, we enjoyed watching these movies growing up. So, yun lang. Ngayon ikaw, baka meron kang pelikula or horror scene na hindi mo rin makalimutan, i-post mo na lang sa baba. Salamat!